Kaya, sino king bagay?
Basta duwa.
Duwa ka, no?
Pero kami na tamad, ah.
Sticker. Shout out ka muna. <laughs> Subscribers.
Kabit ko sa motor ko.
Yan, kuha ka na. Subscribers pala natin 'tong mga 'to eh. Thank you, thank you. What's up, mga kanoypi? Good morning! Nagbabalik ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Araw ng Lunes ngayon. As usual, mamamasada na naman tayo kasama si Mia. Bali, nandito na si Mia. Bagong tricycle wash, mga kanoypi. Ayan. Yan o, basa pa dito sa ano. Yan, pinaliguan ko na naman kanina, kaya malinis na naman siya ngayon. Bali, pinapainit ko na lang yung kanyang makina. Tapos, punta na tayo. Nakailaw pa yung ano, yung ilaw sa loob. Ayan. So, samahan nyo na naman kami ngayong araw. Mamamasada tayo, mga kanoypi, para maghanap buhay, kumita na naman ng pera pang allowance, di ba? Kailangan ko yan dahil dalawa na yung aking anak, kailangan kong doblehin pa yung sipag ko. <laughs> Yan, yung pambaon ni Rin yan sa school, pambili ng gatas ni Maika. <laughs> Ayan, mga kanoypi, alam nyo na kung saan mapupunta na naman yung pasada natin ngayong araw, di ba? So, samahan nyo ako. Diyan lang kayo. Sana suportahan nyo pa rin ako sa lahat ng ginagawa kong video. Thank you, thank you so much sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video, mga kanoypi. Maraming, maraming salamat sa inyo sa suporta. At pasensya na lang sa mga hindi ko pa na-shoutout ng mga pangalan nyo. Antay-antay lang. Basta ma-reply ni Misis, masha-shoutout ko na yung mga pangalan nyo, okay? At buksan ko lang yung gate para ano, makaalis na tayo. Let's go! Tara, tara na, mga kanoypi. Daming sasakyan, di pa tayo makatawid. Let's go, let's go!
Thank you. Ayan, mga kanoypi, bali na-pick up ko kanina doon sa ano, sa labasan ng PGL. Ayan, National. Buena mano natin, 50 pesos. Alright. Hanap tayo ng panibago. Babakbak tayo ngayon, Mia. Okay? Saan tayo, sir?
Emergency. Yan.
Ha?
Napurit na.
Jay? Emergency? Mga kanoypi, nahatid ko na yung pasahero ko. At nagpamasahe na naman siya ng 50. Alright. Sige, oh.
Pwede hanggang NIA Bayawas. Pero may dadaanan lang dun sa may Andok's sa
Ah, sige. Ayan, mga kanoypi. Alright. Nagbigay si Madam ng 100 pesos. Alright. Let's go! Bali, may pinick up kasi siya na ano, na kaibigan niya. Kaya, ano, binigyan tayo ng 100. Alright. Ayan, mga Kanoypi, nagpagas tayo sa MGS. Bali, 314, 5.62 liters. Ayan. Full tank na naman si Mia, mga kanoypi. Bali, pangatlong beses na ako na nagpagas dito. Maganda naman, mga kanoypi. Ayan, punong-puno na naman. Okay. Ayan, hanap ulit tayo ng panibagong pasahero, mga kanoypi. Pasahero tayo, mga kanoypi. Where you going, sir?
Lyceum.
Lyceum.
Yeah.
Okay. Lyceum.
Ihe a nwa accident ya. Ihe a nwa accident. Ihe a ga-akụjacha akụja.
Okay.
Complete?
Yes.
No balance?
No. Ayan, kumita ulit tayo ng 100, mga kanoypi. Ang ganda talaga ng araw natin ngayon. Ganda ng pasok. Ganda ng buena mano. Ayan, mga kanoypi. Karga natin si Mamshi. Hello, Mamshi. Saan tayo?
Ito yung naggamit ko.
Ay, yung gamit mo.
Ang gaduma taktiasok to.
Hanggang tayo. Hanggang kati ko makiinan.
Bangsit. Thank you.
Hello.
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin si Mamshi. Kumita tayo ng 60 pesos. Alright. Left. Tapos na akong nag-almusal. Tapos na rin akong nagtrabaho dyan sa aking mga alagang manok. Nakapagpakain na rin at nakapagpalit ng inumin nilang tubig. Bali nagbigay tayo ng vitamin sa kanila. So ngayon, papunta na ako ng Umingan. Kukuha na naman ako ng stock na bigas kay Kuya Wiltan. Samahan nyo na naman ako na bumiyahe papuntang Umingan. Okay, mga kanoypi. Mamaya na lang tayo na mamasada pag nakabalik na tayo. Medyo ayos naman na yung kita natin ngayon. <laughs> Naka 450 na ako mga kanoypi. Sinwerte tayo kanina. Ayos. Maganda yung buhay na mano natin. Tapos dire-diretso na. Ayan. Let's go, let's go mga kanoypi. Traffic tayo dito sa Rosales mga kanoypi. One way lang yung dumadaan dito sa may tulay. Tulay ng Rosales. Ayan, ginagawa pala oh. Under construction yung highway nila dito. Kaya matraffic. Haba.
Ayan.
Yeah. NOYPI.
Ayan, kumuha tayo ng sampulit mga kanoypi. Ayan. Ayan, may sampul tayo ng bigas mga kanoypi. 1 kilo yung binigay ni Kuya. <laughs> I-try natin mamayang iluto para alam natin yung ano. Sasabihin natin sa mga buyer natin na bumibili ng ating bigas. Okay. Let's go, let's go. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Ay, grabe ang init. Alright. Nairaos na naman ni Mia ang pagkarga sa kanya ng ano, ng 10 sakong 25 kilos na bigas at 50 kilos na pagkain ng manok. Ayan, isang 50 kilos. Alright. Mga kanoypi, thank you so much na naman sa pagsama. Sarado natin tong gate. Ayan mga kanoypi, buhatin na natin tong mga bigas na to. Ah. Ayan, apat agad yung bubuhatin natin. Let's go. Kailangan nating magsipag. Bawal mapagod ka, Noypi.
Tuloy-tuloy lang. Ayan mga kanoypi, may 6 na piraso pa tayong kukunin doon kay Mia. Alright. Tapos yung pagkain ng manok na isang sako. <laughs> Tuloy-tuloy lang talaga. Kailangan lang talaga na sipagan ko palalo para umasinso kahit nandito lang sa Pinas. Sabi nila yung iba, pag OFW ka at umuwi ka na sa Pinas, tawag nun, babalik at babalik ka pa rin sa abroad. So pipilitin natin yon mga kanoypi na hindi na mangyari. Kailangan lang natin na ano, sipagan pa lalo dito sa Pilipinas. At grind lang ng grind para ano, para umasenso, para hindi na bumalik ng abroad. Diba? Yan mga kanoypi, yan ang kailangan ko. <laughs> Lalo na dalawa na yung anak ko. Kailangan kong doblehin ang sipag ko pa. Ayan. Para ano, para umasenso yung pamumuhay namin. Okay. Let's go. Buhatin pa natin yung 6 na piraso na bigas. Tapos yung isang sakong ano, pagkain ng manok. <laughs> Okay mga kanoypi, balikan ko na lang kayo mamaya, no. Ayan mga kanoypi, pagkatapos ng bigas, soft drinks naman yung isasakada natin ngayon. Ayan, para may paninda na naman si Mrs. Naubos na eh. Okay, tara, lagay na natin kay Mia.
Mga kanoypi, baba na natin to. Baka ibaba pa ng iba eh. <laughs> Ayan.
Yan, ah. Pangkapay kilo. Pangkapay kilo. Customer na kita kung gano'n may tatawid. Abang kamati ah.
Ha? Ibarbaro nga lutong. Tayo ni babangay.
Hindi pinalinay ata, sir.
Ano tayo?
Tata ka ron.
Hindi pinalinay ata, sir.
Pinalinay?
Hindi pinalinay ata.
Ang pinalinay ka no.
Purpuro kailangan.
Ajay na, ajay. Naudi ngayon sa ipakita ko. Ah, basta duwa.
Kaya, sino king bagay? Duwa ka no?
Pero kami na tamad,
Naluto? Ampay siguro.
Matangkamat. Thank you. Bye ka, Toy. Idagaso na. <laughs> Thank you. Thank you, thank you sa kapatid ko. Nagbigay ng lechon manok, mga kanoypi. Andon. Gay ka na.
Ayan, thank you so much sa kapatid ko na si Ate Josie. Josephine Española, yung taga Binalonan. Binigyan kami ng lechon manok. <laughs> Ayan. So, hanap ulit tayo ng panibago mga kanoypi na pasahero. Where going, sir?
168.
168. Alright. Let's go. Ayan mga kanoypi, ibaba na natin yung pasaheros na naman. Sticker. Shoutout ka muna.
Kaya ako nakakamdam gula-gula.
<laughs> Subscribers.
<laughs> Ikabit ko sa motor ko.
Yan, kuha ka na. Subscribers pala natin to mga to eh. Thank you, thank you. Ayan, yung mga nagtatrabaho dito sa SRG Auto Paint Center dito sa Lanquesan. Mga subscribers pala natin yan eh. Shout out. Ay, kakabit daw sa mga motor nila mga kanoypi, no. Ayan, thank you, thank you so much. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa bahay. Bali, ang nabili ko lang, ano, isang asukal. <laughs> 1/4 na asukal, yun lang yung binili ko ngayon. At nakita nyo naman, may binigay yung kapatid ko na ulam namin, kaya hindi na ako bumili. Para bukas na lang yung ano, bibilin ko mga kanoypi. Maraming maraming salamat na naman. Pasensya muna ngayon dahil wala namang shoutout mga kanoypi. Hindi pa nakapag-reply si Mrs.
Ayan, abang-abang lang sa mga susunod na vlog mga kanoypi. Basta ma-reply na yung mga comment nyo, antayin nyo na lang na ma-shoutout yung mga pangalan nyo, diba? So, salamat dahil nandyan pa rin kayong sumusuporta sa aking mga video araw-araw. Kahit anumang i-upload ko, nandyan pa rin kayong sumusuporta mga kanoypi. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. So, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi mga kanoypi. I love you all and peace out.